Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Bibigyan niya tayo ng update, no? Kahapon kasi nagbalita tayo tungkol sa mga bilad ng traders dyan sa Bypass Road at sabi ng mga nagbibilad, binigyan daw sila ng permit ng Barangay Macatcatuit at <laughs> Barangay Bunol. <laughs> At yan nga, bibigyan daw, naglabas naman na ng pahayag yung punong barangay ng Bantug at Macatcatuit. At hindi raw sila nagbibigay ng permiso sa traders para magbilad ng palay dyan sa bypass road. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Ay, balita mo yan! Arya Lea.
<laughs> Ayan po at magandang tanghali nga po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba. At lalong-lalo na po ngayong araw sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming. <clears throat> Ang pagbibigay ng permiso sa pagbibilad ng palay sa bypass ay hindi trabaho ng pamahalaang barangay dahil ang bypass niyan ongoing pa at hindi pa na ito turn over ng contractor sa DPWH o ang Department of Public Works and Highways. Ito ang paliwanag ni Barangay Captain Ingracio Calosa Jr. ng Barangay Bantog. Kaya yung pagbibilad ng palay ay walang karapatan ang barangay na magbigay ng permiso dyan, dagdag pa ng kapitan. Ngunit sa panahon ng anihan, kapag walang mapagbilaran ang mga magsasaka, kanilang ipinapakiusap sa DPWH na magbilad ang mga mahihirap na magsasaka. Ngunit walang permit na ibinibigay at walang karapatan ang kapitan na magbigay ng permit sa pagbibilad. Ganun din ang pahayag ni Barangay Captain Carlito Pascua ng Barangay Macatcatuit. Tanging barangay certificate lang ng mga namimili ng palay na residente ng kanyang barangay ang ibinibigay niya para makapag-renew ng kanilang business permit. Samantala, kasamang Jet, kasamang Army, naabutan natin ngayong umaga, Pebrero 16, ang isang malaking truck na nagsisimula ng magladlad ng ibibilad na palay sa Bypass Road, sakop ng Barangay Bacayao. Nang tanungin natin ang mga pahinante nila, tila umiiwas sila na sabihin kung sino ang may-ari ng mga palay at hindi rin daw nila kilala. Napag-alaman natin sa isang ahente kalaunan na si Ginang Vicky Gonzales sa Galinmek, Guimba Nueva Ecija, na ang nasa mahigit 600 kabanis ng palay na ibinibilad nila ngayong araw ay nabili pa mula Santiago, Isabela ng magkosisyong taga-Guimba na hindi pinangalanan. Si Vicky Gonzales din ang kukuha ng mga palay na ibinibilad ngayong araw para ibenta o dalhin sa kanilang buyer. Halos nasa magkabilaang kalsada ng Bypass Road ang nakaladlad ng mga palay ngayong araw na ito at pawang mga ani mula pa sa Pangasinan at Isabela. At yan nga po ang update natin ngayong araw para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba. Ito po ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayong Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah. Pakinggan nga natin yung pahayag ni Kapitan na Engracio Calosa at saka ni Kapitan Pascua. Calosa muna.
Calosa. Mm. Ayan. Meron na naman palang nagbibilad. Naku, napakatigas naman ng <laughs> oo.
Mukhang kinakailangan na ipuntahan ni Hepe.
Mukhang kailangan ni bantayan na lang ni Hepe.
Ni Hepe. Oo, kasi sabi ni Hepe, ni-remind eh, binigyan pa sila ng kopya eh.
<laughs> Oo. Oo. May directive pa na bawal naku, hindi kayo sumusunod ah.
May directives ng DPWH eh. Ito.
Mahuli. Ah, sige, eto na. Eh.
Magandang hapon po, Kapitan Calosa.
Magandang hapon din po.
Matanong ko lang po, Kap, regarding po ito sa mga nagbibilad na naman ng palay dito sa bypass na sinasabi po nila na humingi daw po sila ng permiso sa inyo. Ano pong masasabi nyo?
Yung pagbibigay po ng permiso sa mga nagbibilad ng palay sa bypass, eh, hindi trabaho ng pamahalaang barangay yan, kahit sa barangay. Kasi yung bypass na yan, ongoing construction pa at hindi pa nagta-turn over ng kontraktor sa DPWH. Kaya yung pagbibilad ng palay ay walang karapatan yung barangay, kahit sinong barangay, na magbigay ng permiso dyan. Kaya sa Barangay Bantug, wala kami binibigay ng permiso. Pero may isang bagay lang na sa panahon kasi natin, kapag ang mga magsasaka, lalo na yung isang kahit isang tuka na magsasaka, paano nilang maibebenta ng mahal yung kanilang ani kung hindi nila ibibilad? Eh yun, pinapakiusap namin na kahit sa DPWH, nakikiusap kami doon na magbilad yung magsasaka para sa mga mahihirap na magsasaka.
Opo. Opo.
Walang permit, walang permit na ibinibigay.
Magsasaka po nitong game. Opo.
Bawal, wala sa batas karapatan yung kapitan na magbigay ng permit sa pagbibilad.
Opo. So maraming salamat po, Kap.
Ayun.
Iyon lang po ang gusto po namin <laughs> malaman. Maraming salamat po, Kap.
Sige po.
Si Kaka Pascua? Ay, gano'n, oo. Halos, although,
Oo.
common naman yung sinabi niya.
Yung kay ano, kasamang G, yung pahayag ni Vicky Gonzales.
Vicky Gonzalez, meron din? Ah, okay, sige.
Mm.
Opo, meron.
Yan yung may bilad ng 600 dyan sa bypass.
Opo, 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 yan po yung nagbibilad ngayong araw.
Taga saan si...
Ngayong umaga.
Oo, taga saan? Oo, ngayong araw. Taga saan si Vicky Gonzalez? Taga Linek.
Sabi mo.
Opo.
Ah, okay. Sige nga.
Yan, ma'am, magandang umaga po.
Uy, sarap naman ng upo niya.
Ano pong pangalan nila?
Ma'am, ako po si Virgie, Tagalinig po.
Ano po apelyido ni Ma'am Virgie?
Gonzales, ma'am.
Ha?
Gonzales.
Gonzales. Ma'am Virgie, ito po bang ibinibilad niyong palay ngayon dito sa bypass? Ilang kaban po?
600 po.
600 kabanis. Saan po galing yung mga palay na to?
Galing po ng Isabela Santiago, ma'am.
Ah, Isabela Santiago. So yan po ay doon nyo pa nabibili.
Opo, ma'am.
Tapos po dito po nyo ibinibilad.
Yes po.
Sino po ba ang mga kasama niyong traders dito na mga nagbibilad pa ng palay dito sa bypass?
Ah, dito ma'am sa traders na to, ang kumuha po ng palay dito is si Sir Leo tsaka si Sir Luis.
Ano po apelyido nila?
Yun lang ma'am, hindi ko kabisado yung apelyido nila. Basta Leo po tsaka Luis, kabisado na po nila dito yan.
Taga dito po yun sa Guimba.
Opo, ma'am.
So, nautusan lang po kayo na magbilad.
Hindi po, binili po nila. Binili po nila yan, deliver po. Deliver. Deliver lang po yan galing Isabela, ma'am.
Ah, dineliver nyo pero dito na po rin pinapabilad.
Yes po, ma'am. Pero kami na rin ang kukuha ng dry mamaya lang, konti. Kukunin natin po namin yan pag na-dry na siya.
Saan nyo po yan dadalhin, ma'am?
Dadalhin na po na namin sa rice mill.
Ah, rice mill.
Gagawin ng bigas.
Mhm. Kasi po, tatanong ko lang po sana kung saan nakakuha si Sir Leo or si Sir Luis ng permit para magbilad <laughs> ng palay dito sa bypass.
Ay, ma'am, yun lang po, ma'am. Eh, nakiusap lang po muna kami na ibibilad yan. Pero mamaya kukunin din po namin.
Ah, okay. Kanino po kayo nakiusap?
Eh, sila na po ang may problema doon, ma'am. Hindi na po kami.
Ah, opo. So, magkano naman po ang per kilo ng palay ng labanan ngayon, ma'am?
25 po. 25.
25 yan po ba ay fresh from the farm na?
Yes po.
So, maganda naman pala ang presyo. Yan lang po, 600 kabanis ngayon, ma'am.
Okay na.
Ayan, Arya Lea.
Tapang ni ate. <laughs>
Arya Lea, siya ang mismong namili, pero natanong mo ba na saan siya humingi ng permit na magbilad doon?
Ang humingi daw ng permit ay yung dalawang boss niya na taga-Guimba na ang may-ari ng palay na yan kasi siya ang bibili ng palay na yan kapag natuyo mamaya, siya rin ang kukuha niyan.
Okay, so lilinawin lang natin ah.
Ah, okay.
Yung palay ay galing ng Isabela, dineliver kay Leo, o Luis.
Si Virgie Gonzales ay ano,
Luis ba 'yon?
Oo, Leo.
Dineliver kay, oo.
Opo, tama.
At nung dumating galing ng Isabela,
bibili dito.
oo, pero dineliver kay Leo Luis ng hindi dry, anong tawag mo doon? Bagong ani.
Oh, bagong ani, oh.
At binili ni Tong Virgie kay Leo at Luis.
Ganun ba?
Bibilhin.
Bibilihin.
Siya ang hahakot.
Ganun ba yun, Arya Lea?
Tama ba?
Oo, siya hindi. Ang may-ari ng palay na yan ay si Leo. Ang Leo na yan may kasama pang isa, taga Daudi, taga rito daw sa Guimba. Yan talaga ang may-ari ng palay. Yan ang bumili doon sa Santiago Isabela.
Oo nga, oo.
Ngayon, ito naman si Vicky Gonzalez.
Virgie Dinico.
Siya ang ahente.
Siya ay?
Oo, siya
Pipi.
ang kukuha ng palay ngayon nung ding araw kapag natuyo at siya ang magdadala doon mismo sa pangalawang kamay na bibili ng palay.
Sino yun?
Wala siyang binanggit ko kasi sino.
So si Virgie,
Oo.
ay ahente ba o nabimili?
Ahente. Mukhang ahente.
Ahente, yes. Yes.
Ano siya?
Ahente siya ng dalawang magkasosyo na taga-Guimba.
Ahente siya.
Okay, so itong si Virgie, paano nyo nalaman na nakiusap na ibilad dito sa bypass road?
Yung dalawa daw na, yung dalawang nabanggit niyang tao na yun, na dahil tinatanong natin kasamang di kanina kung anong apelyido, basta taga-Guimba daw yun, yun daw ang humingi ng permit para makapagbilad sila ng palay kanina.
Wala na, actually, alam mo, yung word na permit, ala, hindi siya applicable dito eh. Parang humingi, nakisuyo lang sila kung kanino. Ngayon, hindi natin nalaman.
Walang permit, walang permit eh.
Oo. Walang
O,
Wala, wala, wala.
permit.
pahintulot, ano, sige, baguhin natin.
Oo.
Pahintulot na lang.
Nakisuyo, oh. Tapos binigyan ng, tapos inalaw.
Oo. Sino ang nakisuyo?
Yun nga ang hindi malaman na ang sabi ni, tinanong si Virgie, sinabi na sino po ang nagbigay ng permit. Hindi niya sinagot yon. Sabi niya, nakisuyo lang po na magbibilad kami dito sa bypass road.
Oo.
Kanino kayo humingi kanino kayo nakisuyo?
Mhm.
Ay, hindi na namin problema yun, yun ang sagot niya. So, sino? Walang impormasyon kung sino ang nagbigay
Tama.
Oo.
ng pahintulot magkatapos na makisuyo.
Mhm. Oo. Mhm.
O, yan.
Oo.
O, sige.
O di, he said, she said.
Ang mahalaga lang dyan, ang
Walang mahuhuli dyan.
ano dyan na Arya Lea, eh, puntahan na ng pulis. Kasi, oh, sila yung nagpapatupad ngayon ng ano eh, at nagre-remind, di ba, na bawal magbilad sa highway.
Para Oh. At saka para makuha na rin,
Oo. Existing laws yun eh.
Tama.
Existing laws.
kung sino talaga yung pinakikiusapan.
Ngayon, kung ang sinasabi naman ay parang may nakikisuyo sa kanila at ang natutukoy ay si Mayor, o di linawin nilang maigi kung pinapayagan ba nila o hindi.
At may ebidensya pa.
Oo.
Mhm.
Kasi parang sa kabila nung ganung may ini-impose yung PNP, sila kasi talaga ang taga-execute niyan eh, ng mga batas eh, no?
Mm. Mm.
Ay, hindi na po pwedeng sige, i-remind ko bukas, hindi ko na i-remind, bahala na sila. Hindi ganun yun eh, di ba?
Mm.
Oo.
O, kaya kailangan lahat tayo
Pag walang sumusunod, dapat may aksyon.
kailangan kasi lahat sumunod doon sa batas, di ba?
Mm. Or
Kaya nga batas eh.
Mm, oo.
Hindi yung batas eh babaliwalain mo.
kanya-kanyang <laughs>
Pagka ganon, may malaking problema, kaguluhan, di ba?
mm. Mm.
Eh kasi may mga nabawal no, nagpabawal naman.
Mm, mm.
O tapos kiyan, meron namang malakas.
Mm. Meron ulit nagbibilad, oo.
Oo, na nagbibilad.
O di
O ngayon, hindi ba
Mm.
kukwestiyonin ngayon.
sasabihin ngayon ni ano, ang banggit ni Hepe kahapon, ay aalamin pa niya kung totoo ba na meron silang authority na.
Papel.
Mm.
Oo.
Di ba? Oo, yung authority, sino yung authority na na magbilad sila.
Oo.
O kasi kung mga sabi-sabi lang at berbalan, hindi kasi magmamatter yun eh.
Mm.
Ayan.
Mm.
Sige. Ito si Kapitan na
Eto, yung kay Kap Calosa. Ay, kay Kap Pascual.
hindi, Kap Pascua.
Pascua, Pascua.
Pascua ng Macatcatuit.
Macatcatuit. Oh, let's go.
Magandang hapon po, Kap Pascua.
Nakaduyan din.
Matanong ko lang po, kayo po ba ay nagbibigay ng permit sa mga traders na nagbibilad ng palay dyan sa bypass?
<laughs>
Hindi po, ma'am, kasi kaming mga kapitan, lalong-lalo na ako, wala akong karapatang magbigay ng permit para magbilad ng palay sa bypass. Kasi wala namang nasasakupan ng barangay namin sa bypass.
Opo, opo. So ito pong nakausap ko po kanina na tinatanong ko po siya kung anong apelyido niya, sabi niya po Pascua. Pero po nung matanong ko po kung saan sila kumuha ng permit sa pagbibilad ng palay dyan sa bypass, ang sagot niya po dito sa Macatcatuit. Kaya po inalam ko lang po sa inyo. Pero po yun po palang nakausap ko kanina, hindi po Pascua din ang apelyido nun.
Nakita ko, ma'am, sa picture sa Tilton, eh, Volante ang apelyido noon.
Ano pong pangalan nun, Kap?
Eh, dito sa barangay namin, ang popular na pangalan niya, Idro. Idro Volante.
Sidro.
Oh, Sidro.
Volante.
Sid.
So yung palay pong binibilad doon, kanino po yun? Pascua daw, Pascua po ang may-ari.
Eh, pagka sinabi niyang Pascua, madam, eh, yung pamangkin ko, si Juan, Ismail Pascua Jr.
Yung may manalon dyan na truck. Ah, opo. So maraming salamat po, Kap.
Maraming salamat din po, ma'am.
Ay, Alea. Oo, eh, pamangkin pala ni Kap yung Paskwa na namimili ng palay. Pero yung nagsabi sa iyo na Paskwa, sinabi ba niyang siya yon?
Opo,
Oh, yung si Bulante.
Oh, sinabi niya siya.
Bulante ba?
Bulante naman pala.
Oo, Bulante.
Opo.
May kaugnayan ba yon si Bulante at si Pascua na i-connect ba natin na magkakilala yon?
Oo. Oh, yung bang binibilad ni Bulante kay Paskwa?
Okay, Pasko pala.
Hindi, na-establish ba?
Teka, ayun na siya. Ano, Alea?
Ayun, Pascua pala nga yung sinabi niya. Na-establish.
Opo, kasi na-curious lang ako nung tinanong ko siya kahapon kung anong, kuya, ano pong pangalan niya? Sabi niya, Paskwa. Ano pong pangalan? Basta Paskwa, sabi niya. Paskwa. O, di Paskwa.
Pero ngayon, hindi lumalabas na siya si Paskwa. Oh, Bulante siya.
Oh, hindi, kasi nakilala ni Kapitan. Hindi naman daw siya si Paskwa.
Ni Kapitan na, sino kapitan na nakakilala?
Una, si Kapitan ng Bantog, nakilala siya, saka yung mga tanod, hindi sa Paskwa, Bulante siya.
Oo, tapos, kinonfirm din ni Kapitan Pascua.
Kinonfirm natin kay Kapitan kahapon, opo, opo.
Oo.
Ngayon ang tanong ko, na-establish ba natin yung connection ni Bulante at ni Pascua na pamangkin ni Kapitan?
Oo, si Pascua, yung may-ari ng palay na ibinibilad ni Bulante kahapon, pamangkin daw pala ni Kapitan.
Ayun. So, si Bulante ang nagbibilad ng palay ni Pascua.
Sure yun, ah?
Nung Pascua ang namimili ng palay na pamangkin ni Kapitan.
Yes, tauhan siya, yes. Opo, opo.
Oo. So, ang Macatcatuit ba ay hindi nadadaanan talaga ng ano? Ng bypass? Kasi yun ang sabi ni Kap eh.
Walang sakop.
Walang sakop.
Opo, sabi niya walang sakop, pero kung tutuusin, itong kanto na to, magsimula dito sa pagbaba ng bypass, talaga itong sakop ng Macatcatuit yan dahil yan yung mga palayan ng Macatcatuit na nadali nitong bypass.
Ah, oo. Oo.
May daan papasok ng Macatcatuit, yun ba yun?
Hindi, kasi kung dadaan ka ng bypass kasi, bago ka lumiko ng papuntang Bantog, yung palikong gano'n, ano, Leia, pakaliwa,
Opo, opo. Pagbaba, Macatcatuit. Macatcatuit.
Macatcatuit yun eh. Macatcatuit yung
Oo.
Baka naman boundary, may boundary.
dinadaanan mo. Wala kang ibang dadaanan kundi part ng Macatcatuit. Oo, kasi yung Macatcatuit, bababa ka na ng ano, bababa ka na ng,
So pagbaba ng bypass, hindi yung actual na bypass.
oo, pero andito kasi mga bukid na ng Macatcatuit yun.
Eh, pero kasi baka mamaya may mapa yan na pinakita or usaping jurisdiction, hindi papasok.
Oo. Hindi, ibig sabihin, ano kasi yan eh, lahat yan ay hindi naman talaga idinideclare na sa barangay. Guimba yan eh.
Oo.
Pero nadaanan ng lahat ng Macayaw, Santo Cristo, Macatcatuit, o tapos
Mm-mm. Mm.
Mm.
Ba, Mantug, sa Droque pa nga eh. Hanggang ano.
No.
Sige.
So, gano'n na lang. Yun na, wala, kung tutuusin, walang sakop ang mga barangay.
Pero,
Areas, yung mismong daan, hindi sakop.
sa ano, sa yung sa bypass road, wala silang o yung bypass road ay ang kumbaga, ang may jurisdiction diyan.
Oo, yung road mismo. Oo. Road lang siya, essentially, papasok sa iba't ibang mga barangay.
Oo, bypass road eh.
Pero yung,
Oh, bypass road ang naman ang may jurisdiction na yung Guimba.
oo, yung mismong municipality ng Guimba.
Oo.
Oo.
Pero yung mga barangay na yan, madadaanan yan kasi saan dadaan yung pupunta ng Macatcatuit kundi dadaan doon, di ba?
Oo.
Mm.
Kaya nga, eh, hindi, kasi usapan kasi ng jurisdiction, walang papasok sa barangay.
Oo. Kaya lahat yun ang madadaanan ng
Hindi siya, kumbaga meron lang siyang, yung area na hindi mismo yung road. Oh, hindi mismo yung road yung kanilang jurisdiction. Pero yung mga areas sa gilid ng
Oo.
ng dadaanan.
bypass at yung dadaanan at papasukan ng mga barangay,
May makanya. O kaya nga may away diyan pati doon sa ano eh, sa buwis eh, ng reaper eh, kung kanino eh. Kaya doon nila titingnan doon sa mapa.
Reaper?
Ah, buwis ng reaper.
Ay, hindi napasok doon yung road mismo. Bakit?
Ay, hindi nga, kasi nga nahati nga yung mga lupa na yan dahil sa ano na yon. Kaya may mga boundary siya ng iba't ibang barangay.
Oo.
Kaya doon merong konting away ang mga kapitan.
May mga,
Pero alam ko na ayos na yun, na-establish na yun.
O paano kita?
Okay, sige na nga, pakawalan na natin si Arya Lea. Magandang usapin itong sa bypass road. Bilaran na siya ng palay, hindi na siya daanan. <laughs>
Opo, kasi kasamang G, kasamang Arnie, actually kanina pumunta tayo ng PNP at nagtanong tayo pero off-cam na lang natin ang kwentuhan. Sa susunod na lang na follow-up.
O yun eh, talagang may follow-up eh.
ano?
Okay, sige, samahan mo si PNP Chief Casilla pagka nag-monitor dyan sa ano, sa bypass road.
Opo, opo.
O, para puntahan niya mismo yung mga traders.
Opo, opo, tama, tama.
Puro traders naman ang nagbibilad eh.
Opo, opo.
Oh, ito naman mga traders na to, pasaway.
Opo. At traders din, sila-sila na din ang nagkakagalit-galit. Kasi kanina may nakausap tayong traders, umuusok ang bunbunan niya dahil bakit may nagbibilad na naman dyan at kilala ko yung truck na yun, taga Isabela yun, taga Santiago yan, samantalang kami pinatigil kami magbilad. Kami mga taga dito sa Guimba ay taga Barangay yun. <laughs>
Yes, oh, talagang magulo yan.
Gulo yan kasi may mga binawal tapos meron namang pinagbibigyan.
Opo.
So ngayon dapat si Hepe Casilla, ayan.
Tama, tama.
Agapan mo nga puntahan niyang bypass road na yan nang hindi, unang-una, i-execute nyo yung tamang batas para dyan. Walang palakasan system.
Opo.
So sa Makatwid, kahit magsasaka, hindi pwede.
Oo. Ay, hindi, nakikiusap si ano na po pwede eh. Iba yung traders.
Dapat pati magsasaka na kung
Oo. Pero kung mga, hindi, by policy kasi dito sa Guimba, no, na ang mga traders ay kinakailangan meron silang bilaran. So, hindi sila pinagbibilad ng palay sa kalsada.
pero oo.
Eh, negosyo mo yan eh.
Mm.
Kumikita ka sa magsasaka eh. O di dapat magkaroon ka ng ano, ng sarili mong bilaran.
Mm. Oo. Pero yung mga magsasaka, kung totally babawalin,
Oo.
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 hindi sa against tayo ah.
Pero kasamang DS, kasamang Army, magkakaroon daw ng pamiting, ipapatawag daw ang mga traders.
Mm.
Hindi ko lang eksakto kung sino magpapatawag, kung si Mayor o ang PNP. Babalitaan na lang ako ng isang trader na umuusok ang bunbunan. Babalitaan niya ako para makapag-attend tayo ng pamiting.
O, sige. O, tama yun.
Mm.
Maganda yun. Sa pag-ayos
Mm.
Oo.
eh, andun si Mayor, andun ang PNP.
Oh, kailangan
Oo.
Oo, opo.
magkaroon siguro ng implementing rules and regulations na local ha dito.
Isa. Oo.
Kasi kung tutusin,
At saka anuhin, balikan nila yung mga ordinansa at meron kasi ng mga naunang ordinansa dyan.
oo. Ngayon, siguro kailangan na talagang maging malinaw yan.
Opo.
Kasi kung babawalin, kung bawal at batas, kahit sino hindi pwedeng magbilad.
Ah, bawal. Oo.
Kahit na manggagawang bukid. <laughs>
Mm.
Oo.
Kasi bias yun.
Pwede hindi, doon sa mga ano, sa mga interior na kalsada,
Bias yun, Ma'am G. Ay, hindi nga. Pero hindi, kung babawalin mo yung traders, lahat dapat babawalin. Ngayon, magdedepende yan dun sa mapag-uusapang implementing rules and regulations.
sa may no.
Kasi kahit traders yan at magsasaka, traders versus magsasaka, pag sinabing batas, bawal. Kahit na nga ba traders, farmers.
Okay. O siya, sige, hintayin na natin yung sinasabi ni Arya Lea. Basta Arya Lea, eh, bantayan mo yan.
Oo.
Ayan. Okay.
Opo, opo, opo.
Oo, kailangan sigurado yung mga impormasyon natin ha, para hindi tayo nagmumukhang marites.
Sige. Oo.
Ha?
Oo, oo, tama.
Oo, at para hindi tayo nagpapaliwanag sa Tambol Mayor. <laughs>
Okay, bye-bye.
Oo, oo. Gusto nga, mainit, mainit na ang ulo ng isang trader kanina.
Oo nga, kanina ko pa sinasabi.
Isinakay niya pa ako sa truck niya
O, sige.
Sino ba yan?
niya pa ako sa radyo natin Guimba.
Interviewin mo nga yung traders na yon at
Sino ba yung trader na yan?
oh.
Oh, pangalanan nga natin.
Hindi, interviewin na muna niya.
<laughs> Para
Para mayroong
Oo.
sigurado.
evidence.
Sige.
<laughs> Evidence.
Maraming salamat, Arya Lea.
Oo.